Hinanger ko ng mga pananim kong pechay, mga idol, oh. Dito ko na nilagay sa itaas yung iba. Kasi inaabot kasi dito ng tubig baha. Ito yung papaya ko, patay. Yung tanim kong papaya, patay. Ang hindi namatay, yung ano lang, saluyot. Ayan o, saluyot. Dito ko nilagay ang mga pechay para iwas sa mga mananap. Kinakain kasi ang mga mananap kapag hindi mo hinahangir. Ayan o. Bagong tanim. Kasi nalusaw yung mga pechay ko sa baha. Ito, mga idol. Ayan, maliit pa. Ito naman, yung nakaligtas sa mga butiki. Kinain ng mga butiki ang pechay ko. Kasi dito ko dati nilagay sa may ano eh, pader. Eh, gumapang sila dito sa pader eh. Kinain nila. Eh, gutom sila nung bumaha. Wala silang makain. Nilipat ko dito sa wala silang masandalan. At hindi sila makakain kasi may tangsi. Hindi nila pwedeng magapang dito banda kasi may tangsi. Hindi nila magapang yung tangsi kasi dudulas sila. Ito yung nalibre ng mga ano, insektos, ng mga kumakain ng halaman. Ayan. Nilagay ko sa plastic bottle. At saka hinahanger ko na lang. Bumili na lang ako ng tangsi para ihanger. Kasi kinakain nila eh. Nagtaka ko nung tumingin ako sa umaga, eh wala nang dahon. Ubos ang mga tanim. Ito lang, mga idol. Maraming salamat.